SM ko ba na ma?
So, early morning, mamalengke tayo. Dala ko yung aking push cart, pull cart pala, sorry. Ayan. Then, para palengke, 5 o'clock in the morning para makarami-rami at makamura. So, kakatapos ko lang mamalengke. Ayan, kain muna tayo. Kain muna tayo at nagugutom ako. Pagod ako. Ayan yung dala natin. Ayan. Diyos ko, ang liit-liit lang. Inabot ng 5 mil. Diyos mio. So, yun lang. Tara na. Bye!